Yun bang busy-busy ka sa kakahanap sa cellphone mo kung ano ang magandang panoorin, kaya lang nakita mo yung pamangkin mo na nagta-touchscreen sa may TV. Saktong-sakto nga naman talaga ang pagkakataon na to na videohan ko talaga habang busy-busy si Timothy nagta-touchscreen na akala niya ay siya mismo ang naglilipat ng pinapanood niya sa may TV. Hindi niya alam na sinasakyan ko lang ang kanyang trip habang ginagawa ang bagay na ito. Kinonek ko kasi ang cellphone ko sa TV dahil gusto ni Papang manood. Kaya lang napansin ko si Timothy lumapit sa may TV at ginawa niyang parang cellphone ito. In-scroll, scroll up niya, nakala mo ay siya mismo ang naglilipat. Hinayaan ko lang muna pansamantala si Timothy dahil nakikita ko namang nag-e-enjoy siya sa ganyang ginagawa. Naku naman Tim Tim, lumang version na kasi yan ng TV natin kaya hindi siya nata-touchscreen. Pero nakikita ko naman tuwang-tuwa naman ang Tim Tim baby namin na yan oh. Pero this time kailangan ko na siyang paalisin sa TV kasi sobrang lapit niya na sa TV at alam naman natin, di ba, na masama ang ganyang kalapit. Ilang beses ko na yan pinagsasabihan pero talaga namang enjoy na enjoy talaga si Tim Tim namin talaga naman. Ako naman si Mami Tita niya ay enjoy na enjoy rin. Enjoy na enjoy na lokohin siya. Talaga nga naman talaga, umupo pa sa may amplifier, mukhang hindi na talaga to aalis ha. Naku Timothy, pag yan nakita ni lolo mo na inupuan mo ang amplifier niya, ewan ko na lang talaga, baka ma-high blood sa'yo si lolo mo ng de oras. Sinubukan ko na naman na paalisin siya sa may TV pero mukhang hindi talaga aalis kaya wala na akong choice kundi takutin siya. Sabi ko papaluin ko siya ng hanger pag hindi pa siya bumaba dyan at hindi pa siya umalis dyan. O di ba?